Harap tayo ngayon ng simbahan. Sir M J, good morning.
Morning, mga idol.
Ito, may mga dalang mga paninda.
Ayan, Lutino Opaline.
Ayan. Isa-isay muna natin. Tapos ano natin yung mga presyo. Okay, baba mo lang sir. Kung bahala dyan. Yan, makikita nyo. two, three, six, three, six, twelve.
dose.
Yan ang parisan ng dala niya. O, simulan na natin dito sa sir. Baka mo sir.
Blue Fisher. Blue Fisher, tsaka Far Blue Pied. seven hundred lang, pare.
O, seven hundred ha, mga kabi. Yan, screenshot niya ha. Okay.
Next.
Next.
Back to back Green Fisher. seven hundred din ang pair.
seven hundred ang pares.
Oo, yan.
Yan.
Next.
Medyo maingay lang mga kabi ha. Next.
Ligera. Tino Opaline.
Lutino Opaline. Yan.
four thousand ang pair.
four thousand naman dyan ang paresan na yan.
Next.
O, next.
Bull Yellow Opaline.
Bushelo.
Tapos, pa, Green Opa yung wing, Split Ino. Banded pair, nag-asawa na.
Okay.
two five.
Yan, nag-asawa na yan. two five daw. Dito naman.
Green Opa Dilute. two thousand ang pares.
two thousand ha.
Avocado line yan.
O, lahat ng mga pinapakita ni Sir M J, screenshot nyo lang ha.
Tino back to back, one five.
Lapit mo sir. Para, yan.
Tino back to back, one five.
Kano? one five naman dyan.
Ito ganun, Bull Yellow, eight hundred.
Bull Yellow, eight hundred ha.
Ah, yan. Blue, Blue Opaline Dilute.
Ito pa.
Oh, one five. And back to back Opa Dilute yan. Ganda yan, oh.
Back to back, ganda ha. Sige sir.
Back to back Bull White, eight hundred.
Back to back, bull. eight hundred ha, yan.
Next, eight hundred.
Magkano? eight hundred. Yan. Tapos ito,
Far Blue Opa Ewing Dilute. Tapos Green Opa Ewing Dilute, one five.
one five. Ito.
Lutino back to back, one five din.
one five. Back to back na Lutino.
Ah, tapos itong Far Blue Fisher, Green Fisher, seven hundred.
So yan, mga dala ni Sir M J na available. Meron pa dito ang kakatail. Papakita lang natin sa inyo para makapili kayo. So magkano dyan sa mga kakatail mo naman?
Kakatape ko, one pair lang. Ayan.
Ah, one pair lang yung ano, no?
Back to back, Emerald.
Emerald saka Lutino.
Emerald din. Hindi, Emerald din yan.
Emerald din lang. Ayan. Nakuha na ata isang pares. Ayan, oh.
three K pare.
O, three K ah. So lahat ng pinakita ni Sir M J, screenshot nyo, padala nyo sa akin o kaya kay Sir M J mismo.
Uh, M J Lucena.
Sir M J, anong number mo sir?
zero nine three six six nine two two zero four four.
M J Lucena sa kanyang Facebook.
Yan, yan. M J. TikTok Birdmark.
O yun, may TikTok na si Sir. O, maraming salamat Sir M J.
Thank you, thank you.
O yan, huwag niyo kalimutan na tumawag o kaya mag-text sa kanya.
Ah, thank you.
Thank you, thank you. Good morning. Ayan, good morning ulit mga kahabi. Ito yung mga ibon ni Sir Mark. Bibigyan tayo ng uh, mga idea niya para sa kanyang mga alaga. Sir, ito na bala.
Uh, dito po, meron po tayong star peach, uh, red face po siya, tsaka orange face. Ang lalaki po niyan, yung mas mapula ang ulo, mas ma-orange. Yan. Uh, isang pares po natin dito is three five. Star pinch po yan. Star pinch. Po, meron tayong Alps one. Alps one Orange Hood Opa. Basal po yan, banded na po. Uh, one five lang po yan. Yung green personata, uh, wild type po yan, Belgium line. Kita nyo po, halos malinis na po. Wala na siyang orange. Banded po yan, basal. Ito naman po, two five po ang pares. Meron din po tayong one pair na parakeet matured. Breeder stage na po yan. one K lang po. Dito, hindi ko masabing budget meal, pero yung sabi natin medyo kaya ng presyo. Kaya. Ito po, eight hundred lang po ang pares niyan. Back to back green Ewing Opa. Meron din po tayong pied. Yellow pied. Uh, back to back din po yan. Banded po. Ayan. eight hundred din po dyan. L. Pastel na Alps two, banded din po yan. Back to back pastel.
So yung mga kabi, binigay sa atin ng ni Sir Bernie.
eight hundred lang po yan.
O yan. So, Sir Bernie, ano ba yung number para makontak ko?
Uh, pwede po kontak kayo sa zero nine three one, one four six, five five nine nine or add nyo ako sa Facebook, Bernie Leoncio De Jesus.
Yun, maraming salamat Sir Bernie. Good morning.
Thank you po. Good morning po.
Ay, iba pa ni Sir Lito. Tuloy na natin, Sir Lito. Yes, sir.
Green Opa Dilute saka green. Ano lang to, one three.
Yes, sir.
Lalaki yung green Opa Dilute ah, ito. Pinagpapares pa lang din yan. Pwede naman biyakin. Yellow Bulls Opa Splitino saka Lutino. Banded na rin to, nasa six to seven months. two K lang tayo dito, ma'am.
two K.
Ito, back to back na Lutino. Ah, five months up, one four.
One four naman dyan sa pares na yan. Yung dalawang pares, oh.
seven hundred lang ang pares. Ito, sobra to na lalaki.
Ah, sobra ito. Seven.
seven hundred lang ang isang pares dito.
Ayan, dalawa yan, oh. Okay, thank you. At meron pang kakatail.
Kakatil.
Yan, two K lang pares na to, matured.
Mature na, no? Matagal na yan. Pwede na uh, mag-breed, sir, no?
Re- ready to breed na yan. Uh, pinagpaparesin na lang.
Yun lang, sir.
Yun lang po dala natin. Nabili na yung dalawa natin eh.
O, sige, sir, ang number mo po.
Uh, zero nine four two eight zero three zero two hundred. Uh, Messenger, Lito Pascual. Update po namin kayo kung ano po yung mapag-usapan sa pwesto natin this coming Saturday and Sunday.
Oh, yun pa yung peso nila. Oh.
Diyan po kasi tayo ng pwesto.
Ayan, dyan tayo.
Linawin lang po natin sa opisina ng ano. Salamat po.
Ayan, merong nag-avail sa atin. Tiga Novaliches pa sila, sir. Oh. Good morning po sa inyo. Ang na-avail nila, sir, ay ah,
Opa Dilute, saka Parblo Opa Split Dilute, saka back to back na Green Opaline.
ayan, dalawang pares, no? Dalawang pares, ayan, makikita niyo.
Dalawang pare. Sasama na lahat.
Sama na lahat, ayan.
Pati cage.
Ah, nabigyan ni Sir Lito ng, ng magandang deal ang ating mga mag-ibon dito.
Malayo pinanggalingan eh, para lang ma maulit sila.
Ingat po kayo sa biyahe, sir.
Thank you po, thank you, thank you.
Thank you. Thank you. Good morning ulit, Mambo.
Good morning, Papamons! Yes, good morning po. Dito tayo ngayon sa Obando. Yan.
Sa pla. Ayan, sir, ano?
Ronaldo Magsakay po sa F B. Yan.
Ayan, dito, simulan natin.
Uh, mga postdan po yan. Uh, back to back Par Blue, Opa postdan. Yan. Ano lang po dyan? Uh, six hundred lang po dyan.
Okay.
Dito naman po, isang post, uh, yung Par Blue Ewing Opa postdan, tsaka yung Bayo Opa split dan po yan. Uh, proven hen. Nag, uh, sure po na naglalabas ng red ayan, ng dan palo yan. Ano na lang po dyan, one K.
one K? Oh, one K.
Oh, one K.
Mura, ayan.
Oh. Dito naman po, uh, Alps one na proven pair. Yan. Isang blue opa, tsaka isang albino opa na Alps one. Yan. eight hundred po dyan.
eight hundred naman dyan. Ang laki ng ano, oh. Ng puti.
Opo, yan. Puti, yan. Dito naman po, post dan din po yan. three hundred lang po dyan.
Anong gender niya, sir?
Uh, possible cock na po yan.
Oh, possible cock.
Uh, Par Blue, back to back Par Blue Opa na split P F po yan. Uh, bali, uh, one K lang po dyan.
Back, back to back na uh, Pablo.
Par Blue Opa, split P F po yan.
Ayan.
Dito naman po ba, back to back Opa na green Opaline yan. Uh, eight hundred lang po dyan.
eight hundred.
Uh, dito naman po sa ating uh, violet tsaka blue Opa pastel.
Blue.
Uh, same pastel po yan. Uh, uh, Project T B P B, uh, possible ano yan, uh, throwback Par Blue.
Yun, oh.
Yan. Ano lang po dyan, eight hundred lang po pares.
Okay, sige.
Pares po yan. Dalawang paresan po yung ating uh, pa Project T B P B.
Ayun, dalawang pares na available.
Yan. Uh, ang parents po nito ano, uh, parehas sa uh, Par Blue Pastel na Opaline.
Meron.
Kaya yung anak po nila puro white big po yan.
Okay, sige. Malinaw ha, mga kabi. Tapos meron pa dito mga green.
Ito naman po ang ating uh, back-to-back Opa Pale. Yan, isang Par Blue Opa Pale tsaka Blue Opa Pale. Yan. Uh, one two lang po dyan.
one, two.
Dito naman po sa ating green Opaline, uh, three hundred lang po dyan.
Ito naman pong uh, back to back na Opa Dilute, isang Par Blue Opa Dilute, tsaka Green Opa Dilute, yan. Uh, one eight lang po dyan.
one eight naman dyan.
Dito naman po sa project natin na Ino Line, yan. Uh, uh, Green Opa Pied na Split Ino, Proven Hen.
Project, ayan.
Tsaka Par Blue, ano yan, Par Blue Pied na Possible Ino.
Oh, si Polino. Project.
Project uh, Lutino, uh, tsaka Crimino.
Okay na. So, yun lang, Mamboy.
Bali ano lang po to, uh, one K na lang po tayo dyan.
Oh, one K lang. Yun lang mga Mamboy.
Ito lang po eh, nakuha na po yung iba kanina.
Okay.
Kaya yan na lang po yung natira natin. Yan, meron po tayo ano dito, hand feed.
Mamboy, number, ah, meron pa. Ah, meron pa pala yun.
Baka meron pong may gusto ng hand feed dyan na nag-mature lang, pero mababait pa rin po sila.
Pasunada nyo.
Yan, oh, tignan niyo po yan.
Oo nga, ano, ha.
Yan, mababait pa rin po sila. Galing po sila ng hand feed, ah, nag-mature na lang.
Pare siya.
Uh, parehong lalaki po ito mga sir, oh, mga ma'am, yan.
Okay.
Kung gusto niyo na mag-alaga ng hand feed na lalaki, yan, yan po sila dalawa, parehas lalaki po yan.
So, magkano about?
Uh, dito po sa Lutino, uh, one K lang po. Dito po sa Cinnamon five, eight hundred po dyan.
Oh, so, mga nag-alp ng mga handfeed, meron available si Mamboy.
Yan, uh, ayan, medyo ano na po yan, uh, iti-tame nyo na lang talaga siya para maturuan nyo ng maganda. Yan.
Anyway, turuan naman talaga na siya.
Pa, oo, yan, oh, yan.
Turuan naman talaga na siya.
Mga handfeed pa po sila.
Okay, Mamboy, ano ba number mo para makontak ka nila?
zero nine two two, four seven one, four eight zero two. Pwede pong ipasabay kay Papa Mons. Screenshot nyo lang po kung alin po yung mga nagustuhan nyo at isabihin nyo po sa kanya para masabay niya.
Okay, yun, maraming salamat, Mamboy.
Yan, oh. Good morning, good morning. Oh, dito po tayo ngayon sa Obando.
Okay, thank you. Sir Chris, magkano ang presyo dito? one K, yan pares na to, one K. Ah, available yan, ah. Ah, mature na to parehas, ano?
Oh, mature na yan.
Ayun. Chris, good morning, Sir Chris.
Good morning.
Bull Yellow, yan.
one K din po yan.
Ah, one K day, baka naghanap kayo ng gantong pares, sa, lalo na sa mga newbie. Yan, available po yan. Alps one.
Alps one, Redwood tsaka Orange Wood. Yan, one, one, two ang Opaline.
Oh, Red Hood. Opaline parehas. Magkano, Sir Chris?
one, two.
one two naman dito. Hmm.
Back to back Orange Wood.
Available yan. Magkano ulit, sir?
Alps one. one five yan, one five.
Ah, one five naman dito. Ayun. Parehas na Orange Hood. Hindi na magiging anak dito, no?
Opo.
Yung mga ganong kulay.
Back to back.
Back to back na ako pala yun yan, parehas. Kakatel na palo, na pula mata. Magkano yan, sir? one K naman dyan. Tapos meron ditong uh, up to na green.
Green Fisher.
Ayun, oh, green fish ang ganda, oh.
Yan, three hundred.
three hundred, oh. Tapos meron pa isa dito.
Yung blue perso.
Blue person naman, ayan, oh.
Pablo, ano yan, Pablo.
Far blue perso, oh. three hundred, eh, sir.
Ah, three hundred.
Okay naman dito, matured na to, no?
Ayan. Baka naghahanap kayo ng gantong parisan, no? Ng gantong kulay. Yun lang, Sir Chris. Yun lang.
O, yun lang, yun lang.
Ah, Sir Chris, ano yung number mo ulit?
zero nine eight one, four seven two, two six five eight.
Kay Papa Mons T V.
Ayun, sige, may dala dito, sir.
Ayan. Meron po tayo dyan, four hundred lang po isa ng Lutino. Tapos, ang normal parakeet natin, six hundred pares. Itong crested, tsaka yung cinnamon, one K lang po pares. Ito po, one five tong trailback na R B, parehas.
Yan, ang mga presyo ni Sir Mark.
Ayan, one five. Sa Euro budget po natin, three K po isa.
Ang lalaki ng size, oh.
Opo.
Yun lang ang dala mo, sir.
Opo, six months lang po yung ano natin na Euro.
So, yung para makabil sila, pwede, paano ka ba makakontak?
Siyempre, ang contact number po natin, zero nine two two, six zero nine, one nine one seven. Huwag niyong kalimutan mag-bell and subscribe kay Papa Mons T V.
Yan, oh, maganda.
Siyempre, huwag niyong kalimutan si Moto Palaboy.
Yan, magandang umaga, Sir Mark.
Ayan. Tapos, ang ating Reels, Mark Raymond Tiangco Santos. Follow-follow lang.
Thank you.
<laughs> Thank you!
Morning. Ito yung gamit-gamitan naman nakapwesto. May gilid. So, hanggang dito.
Kuya, thank you. Yan yung munisipyo, mga kabi. So wala na dito. Miyerkules, Sabado, Linggo, wala na dito sa kalsada yung tiangge. Ando na sa loob ng uh, punduhan.